Okay guys, welcome back to my channel. <clears throat> Uh, shoutout sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nakakilala na sa akin, ano? At saka doon sa nagagalit sa akin o mga basher ko, no? Dahil doon sa, yan, tungkol sa gobyerno. Okay, wala akong pake. Okay. At ang kanilang pinaglalaban ay mga, ano, nako. <clears throat> Okay, wala na ako. No comment na ako dyan. Okay, ah... Uh, shoutout Luzon, Visayas, Mindanao at sa iba't ibang panig ng bansa. Okay guys, ah... Uh, may mga ipapakita lang ako mga gamit, ano, kaya saglit lang tong ano ko, no. At para ipaliwanag ko, no, iba kong mga gamit. Okay, shoutout sa mga ka-G C ko. Ilang piraso na lang sila. Yan guys. Ah, uh, maraming maraming salamat at yung mga nagtsatsaga at yung mga ano pa rin, mga nanonood sa video ko, no. Yung iba nagsasawa na sa kaka-share ko, no. Okay. Ito sa akin naman to. Okay, um, malapit na naman ang ano, ang mahal na araw, no. Okay guys, may mga gamit akong ipapakita, no, at para maipaliwanag na rin yung iba. Baka sa ano ay nasa Pampanga ako kasi palipat-lipat ako ng lugar, eh, no. Okay. Dahil sa mga pinupuntahan ko, yung mga ginagamutan ko. Okay, palipat-lipat, no. Nakaraan sa Mount Ban uh, Mount Banahaw, tapos sa Victoria, ano, Laguna, tapos sa Binangonan, no. Tapos sa dito sa amin sa Taytay Rizal, ano. Tapos sa Pampanga, itong darating Pampanga naman, no. Okay, pero ma, itong anong to eh baka Zambales, no. Magsasambales muna kami at makapag-relax-relax ng konti, no. At pag shoutout po sa lahat, ano po, ng mga subscriber ko. Okay po, shoutout po sa lahat, ano po. Okay, maraming maraming salamat pa rin po sa mga nakantabay. Okay. May mga ipapakita lang ako mga ilan-ilang mga gamit, no. At yung mga iba pang mga gamit na mga gusto ko rin magpa-testing. Okay, sana matuloy, no. Okay, papakita ko po, guys.
Ayan guys. <clears throat> Marahil yan ay mga nakita nyo na sa akin, ano? Yan. Yung mga gamit ko. Yan yung mga pansariling gamit. At saka itong suot ko, no? Nakita nyo naman yung suot ko. Okay. Ito talaga hindi ko naibigay. Buti hindi napasama to. Hindi, hindi ko talaga i-ano to. Ibitawan. Yan guys. Antigo na po ito. Na Infinito de Dios, na. Ewan ko kung may... Pero naki, nakakita rin ako ng ganito sa... Sa ano eh. Sa kahoy na ukit, no? Okay. Iba ang pagkakayari nito. Guys, iba. Yan. Yan. Okay. Infinito de Dios, no? Yan. Kung ano ibig sabihin nitong mga to. Yan. Edios. Gedios, Dedios. Okay. Yan. Meron din tayong ano, itong yung uh, anubing. Galing to sa Mount Banahaw. May baon yan. Okay. Nilagyan ko ng ng mga mutya yan sa loob. Ito, sa loob niyan. Anubing. Yan. Ito, anubing din ito. Manipis. Yan, anubing. Ito, tignong pula to eh. Na cross. Sinama ko lang. Yan guys. Isa mata, isa bibig. Yan guys. Meron tayo niyan. Yan. Hindi lang iniayos. Mga pansariling gamit. Ito, pampaswerte, pangontra. Ano po? Pampaswerte, pangontra. Sa bala, hindi ako sure dito sa bala, no? Kasi ang alam ko lang rito talaga sa ganito ay pampaswerte at saka pangontra, ano? Sa mga uh, kulang barang palipad hangin. Yan, ito. Pangontra lang po, ano? Kasi ang dami nang nagsubok nito kay Bantugan. Puro wasak. Kahit man maging libon, no?
Libon na ano, bao. Nawawasak. No? <clears throat> Pero ang dami pa rin gumagawa. No? Sinusubukan nila na sa sa bala ang ang libon nila. Kung ano, siguro depende rin po yun sa inilalagay sa loob ng orasyon, ano? Yung mga orasyon na inilalagay. Depende kung mamaya may inilagay sila sa para sa kabal, no? Uh, kabal saka sa bala. <clears throat> Uh, depende sa mga naglalagay yan. Kung lalagyan nila ng para sa ano, lace bala o hindi tinatabla ng bala, depende po yun sa kanila. Pero dapat po, ang testingin nyo yung orasyon. Huwag nyo munang ilagay dito sa loob nito. Ngayon, tetestingin nyo yung orasyon nang babarilin nyo yung orasyon na yon. Tsaka pag napatunayan nyo hindi talaga tinatablan, tsaka nyo ilagay sa bao. No? Ganun po yan, guys. Ito, dignum. Ang paniniwala ko sa dignum kasi ay ano, iwas disgrasya siya, no? Hindi sinabing sa bala, no? Wala. Wala akong sinasabing gayon sa bala. Ang alam ko lang rito, iwas disgrasya, ilalayo kayo sa disgrasya. Yun lang po ang alam ko dito. Ngayon, tama naman talaga, ilalayo kayo sa disgrasya. Kaya meron nagpa-testing nito din kay, kay Bantugan. Binaril, wasak eh, di ba? Kasi dapat po talaga, yung mga ganito, pang-protection lang po to sa kulam, barang, engkanto, elemento, no? Sa mga palpadangin. Yan, protection lang po ito. Itong mga dignum na ganito, no? Pang-engkanto, yan. Pero kung sa bala, hindi po, ano, hindi, hindi ko, ano eh, no? Hindi ko masasagot yun kung sa bala, no? Kung tatablan. Pero nagsubok na kay Bantugan, talagang wasak eh, no? Na tinatabla, puro dignum, pinababaril, wasak eh, tinatabla, tinatamaan sila eh. Di ba? Makikita ko kung mapapanood niyo yung ano ni ano ni Bantugan, ano? Talagang mawasak. Ang para sa akin lang kasi ito ay iwas disgrasya, no? Kailangan may suot kayo nito. Halimbawa, eh, mabiyahe kayo. Malalayo po kayo sa disgrasya. Yun lang ang alam ko rito. Tapos, pagdating nyo sa, halimbawa, napasok kayo ng gubat o saan mang lugar, hindi kayo basta-basta maano ng mga engkanto, elemento, o mapaglalaroan kayo. Yun lang po masasabi ko sa dignum, ano? Sa bala, hindi ako sure dyan sa bala. Hindi, totoo lang po sinasabi ko, ano? Kahit dasalan pa natin siya ng dasalan ng kung ano-ano na para sa bala. Pero yun lang po ang alam ko talaga, ano?
Okay. Nandito. Ito kasi, ano to, infinito pa rin naka-drawing. Tapos, atardar po itong kabila. Okay. Pang-protection po talaga sila. Yan guys. Ganun din, infinito. Ayan. Infinito de Diyos. Yan lang po. Ito kung titingnan nyo, medalyo, uh, medal ng sa parang graduate. Pero, nagtaka po kasi ako. May nakasulat na mga, may nakasulat po yan na ano, orasyon eh. Aram akdam aksadam yata nakalagay dito. Nakaukit dito. Wala yan yung ano, yung sinasabi kong ano ba, yan ba, Taytay Elementary School. Wala walang nakasulat na ganun. Wala pong nakasulat. Parang sa tingin ko, sampung utos. Parang ganun nakasulat dito. May orasyon siya nakalagay. Kahit doon sa likod, may orasyon na nakalagay. Hindi ko lang maintindihan o hindi ko mabasa. Ano. Pero dito na akram, mayroon ako nababasa rito. Aram. Ito sulat na to, to. Inukit niya lang. Ayan, may nakasulat dyan sa palibot na yan, guys. Akala ko nga to yung sa pag-graduate ka, yung, med yung medal. Pero nung tinititigan ko talaga, may nakasulat na orasyon. Yan. Yan, meron din tayo rito mga mutya-mutya, ano. Yan, kidlat-kidlat. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Dila ba ito o ano. Pero ang ganda niya. Kulay violet po siya sa personal, no. Yan, kulay violet po yan. Yan. Matatagal na sa akin yan. Yan. Ngayon guys, ito may isa, isa ako. Tagal na nito sa akin. Pero dati ang dami ko nito. Dami ko nito. Pero ito lang ang bukod tanging isa. Ang ano kasi ito ay talagang kinuha mismo sa puno ito. Ito lang po ang kumalog. Ngayon nga, dumidikit na. Kumbaga na ano pa rin siya. Kumakalog po ito. Ayaw na naman, naiipit. Pero guys, ito ay hindi sumayad sa lupa, ano? Kumuha kayo kasi baka mamaya ang ibinebenta sa inyo ay yung mga laglag sa lupa, no? Yung mga laglag sa lupa ay wag po, wag po kasi wala akong bisa iyon, no? Kung gusto nyo, kayo mismo ang gagawa sa itong darating na Biyernes Santo. Ngayon, kayo mismo ang kukuha. Halimbawa, um, akyatin nyo, tapos eh, ang dami kasi ano, isang kumpol yan. Pag yung mga bunga niya, isang kumpol, no? Ibalot nyo sa isang plastic. Kailangan walang lalaglag sa lupa. Ngayon, pag yung ano, patutuyuin nyo muna yon. No, basta huwag nyo pasasayarin sa lupa. Yan, tapos patutuyuin nyo. Ngayon, iisa-isahin yung kakalugin. Pag may kumalog, yun po ang kukunin nyo. Sigurado pong may bisa, ano? Ito po ay kuha mismo sa puno. Nagkaya isa lang to. Pero noon, ang dami ko eh. Ang dami ko.
Eh ngayon, nagtira lang ako ng isa, pang sarili. Yan. Salsagan po yan. Yan tinatawag na lisbala, no? Yan, lisbala yan. Kadalasan, mga gumagamit, mga gwardiya. Yan. Mga S G. Yan. Okay. Basta tandaan, sa mahal na araw, yan, gawin nyo. Huwag po kayong ano, para nakakasigurado kayo, huwag kayong bumili. Kayo po mismo ang kumuha para alam nyong hindi sumayad sa lupa. Di ba guys? Okay yan. Asan pa ba yun? Ito na lang natitira ko. Yung kahoy na naging uling, na naging batok, naging diamante negra. Ayun, oh, parang bubog siya. Ayan guys, bali ito yung ano yun eh. Doon ko pa nakuha ito sa Binangonan. Yan. Nababasag na siya. Crystallized na. Diamante negra na siya. Pero niya, kahoy talaga yan. Puno yan eh. Yan. Ngayon, naging crystallized. Uling. Yan o. Tagal to. Malaki yan dati nung nakuha ko. Yan guys. Ito, galing naman to kay Bongski. Ito, to, to. Yan, ito, kalmin ko. Mm. Ah, shout out sa kanya. At sa iba't ibang mga vlogger, ano, ng mga kasamahan ko. Mga antingero. Kanila, ano, uh, Kyle. Okay, kila Kyle. Okay, shout out sa kanya. Kay Bro Tabs. At sa lahat nating mga antingero, antingera. Okay, shout out. Hindi ko na maisa-isa, no. At sa mga ating mga manggagamot, mga albularyo, albularya. Okay, shout out. Okay. Marami pa. Uh, sa ngayon, di pa ako napaghunting dahil nakaraan araw kasi gamutan eh, no? Gamot ako sa Taytay. Nasa Taytay ako. Pag ano, uh, alis na naman. Uh, di, sa ano naman pupunta sa iba. Nako. Kaya bago ho nyo ako puntahan, ay i-chat nyo muna ako at baka wala ako sa bahay, no? Okay guys, maraming maraming salamat. Okay, pagpalain po tayong lahat. Shoutout sa mga ka-G C ko. At ilang piraso na lang tayo. Na unti-unti na tayo. Okay. Matira matibay. Okay. God bless po sa atin lahat. Maraming maraming salamat po. Pagpalang umaga na po. Okay. Mas magaganda kasi pag yung madaling araw, no? Kasi nga tahimik. Walang ingay. Okay. God bless po sa atin lahat.